Welcome sa Pinoy LAE, kung saan nagbibigay tayo ng inspirasyon at malalim na pagninilay mula sa mga pelikula na may kaugnayan sa pananampalataya at buhay. Sa episode na ito, dadalhin ko kayo sa isang napakabigat at makasaysayang kwento, ang Kingdom of Heaven. Isang pelikula na hindi lang tungkol sa digmaan, kundi sa kapatawaran, pagsasakripisyo, at paghahanap ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Ano ang kahulugan ng tunay na pagkakaisa at kapayapaan? Paano natin mahahanap ang kaligtasan kahit na tila napapalibutan tayo ng kadiliman? Yan ang tatalakayin natin sa recap na ito. Kaya't samahan niyo ako sa paglalakbay ng bayani nating si Balian mula sa pagkakasala patungo sa pagtubos. Sa sinaunang Pransya, isang tahimik na baryo ang pinangyarihan ng isang madilim na trahedya. Dito nakatira si Balian, isang panday na tila nawalan na ng pag-asa matapos ang magkasunod na kalamidad, ang pagkamatay ng kanyang asawa, at ang hindi naipanganak nilang anak. Ang kanyang asawa, na hindi kinaya ang kalungkutan, nagpakamatay, dahilan upang magdusa si Balian sa pighati at pagkakasala. Pero hindi rito nagtatapos ang kanyang kwento. Dumating ang mga Crusaders, mga mandirigmang Kristiyano, na pinamumunuan ni Baron Godfrey, isang kilalang mandirigma. Ngunit higit pa sa pagiging leader, sinabi ni Godfrey na siya ang tunay na ama ni Balian, isang rebelasyon na tumulak kay Balian na muling pag-isipan ang kanyang hinaharap. Sa una, tumanggi si Balian sa imbitasyon ng kanyang ama na sumama patungong Jerusalem, ang banal na lupain, para hanapin ang kaligtasan ng kaluluwa. Pero nang mamatay ang kanyang kapatid sa kamay niya, isang marahas na pari na walang awa, napilitan siyang tumakas at sumama sa grupo ng kanyang ama. Sa oras na ito, alam ni Balian na wala ng pag-asa para sa kanya maliban sa paghahanap ng kapatawaran sa Jerusalem, isang lugar na puno ng digmaan at kaguluhan. Habang naglalakbay patungo sa banal na lupain, biglang inatake sila ng mga sundalong ipinadala upang dakpin si Balian. Sa matinding labanan, maraming nasawi, kabilang ang ilang kasamahan ni Godfrey. Sa gitna ng kaguluhan, nasugatan si Godfrey ng isang palaso, ngunit nagpatuloy sila patungo sa Messina. Dito, kanilang nakilala si Guy de Lusignan, isang mabagsik at mapusok na leader na balak sirain ang kasunduan sa mga Muslim sa pamamagitan ng tulong ng mga Templar Knights, mga mandirigmang walang awang pumatay ng mga inosenteng Muslim. Isang gabi bago ang pag-alis patungo sa Jerusalem, binigyan ni Godfrey si Balian ng kanyang huling atas, ginawa siyang bagong baron ng Ibelin na may utos na ipagtanggol ang mga walang kalaban-laban. Matapos nito, namatay si Godfrey.
Naglayag si Balian patungo sa Jerusalem, ngunit sa gitna ng bagyo, lumubog ang kanilang barko. Dito nagsimula ang kanyang tunay na pakikipagsapalaran. Si Balian, ang nag-iisang nakaligtas, naglakbay sa disyerto, na walang alam kung saan siya dadalhin ng kanyang mga paa. Sa kanyang paglalakad, nakatagpo siya ng isang kabayo, ngunit sa kasamaang palad, ang kabayo ay pag-aari ng isang Muslim na kabalyero. Isang napakatinding laban ang sumiklab sa kanilang dalawa, ngunit sa huli, napatay ni Balian ang kabalyero. Sa kabila nito, pinatawad at pinalaya niya ang alipin ng kabalyero, na sa kabila ng lahat ng nangyari, ginabayan siya patungo sa Jerusalem. Pagdating niya sa Jerusalem, natagpuan ni Balian ang isang lungsod na puno ng tensyon at kasakiman. Nakilala niya si Haring Baldwin I, na isang ketongin ngunit makatarungan, si Tiberias, ang matalinong marshal ng Jerusalem, at si Prinsesa Sibylla, kapatid ng hari at asawa ni Guy. Sa paglipas ng panahon, si Sibylla at Balian ay naging magkasintahan. Ngunit ang kapayapaan sa Jerusalem ay tila panandalian lamang, dahil ang bawat hakbang ay puno ng panganib. Samantala, sina Guy de Lusignan at Reynald ng Chatillon, isang malupit na pinuno, ay patuloy na umaatake sa mga Muslim na karabana, na naging dahilan upang magalit si Sultan Saladin, ang pinuno ng mga Saracen. Inatasan ni Haring Baldwin si Balian na ipagtanggol ang kuta ng mga Kristiyano laban sa hukbo ni Saladin. Bagamat kakaunti lamang ang kanilang puwersa, buong tapang na ipinagtanggol ni Balian ang kuta, kahit na siya ay napapaligiran ng libu-libong kaaway. Sa kabila ng labanang ito, natagpuan ni Balian si Imad ad-Din, ang dating alipin na kanyang pinalaya, at nalaman niyang isa ito sa mga pinagkakatiwalaang tao ni Saladin. Bilang tanda ng pasasalamat, pinalaya ni Imad ad-Din si Balian at pinanatiling buhay siya. Matapos ang matinding labanan, nagkaroon ng pansamantalang tigil putukan sa pagitan ng mga Crusaders at ng mga Saracen. Ngunit kahit na may kapayapaan, ang digmaan ay tila hindi naiiwasan. Namatay si Haring Baldwin at ang bata niyang tagapagmana ay naging hari, ngunit nang malaman ni Sibylla na mayroon itong ketong, pinatay niya ito upang iligtas mula sa matinding paghihirap. Sa pagkamatay ng anak, si Guy ang pumalit bilang hari at agad na nagdeklara ng digmaan laban kay Saladin. Sa kabila ng mga payo ni Balian na huwag sumugod sa disyerto, isinulong ni Guy ang kanyang hukbo na humantong sa isang napakatinding pagkatalo sa kamay ng mga Saracen. Bilang pinuno ng hukbo, si Saladin ay nagmartsa patungo sa Jerusalem upang muling kunin ito. Ngunit hindi sumuko si Balian. Sa loob ng 3 araw, matapang na ipinagtanggol ni Balian ang lungsod laban sa napakalaking puwersa ng Saracen. Sa harap ng kapahamakan, nakipag-usap si Saladin kay Balian. Nag-alok si Saladin ng ligtas na pag-alis para sa lahat ng Kristiyano kapalit ng lungsod, at tinanggap ito ni Balian. Matapos ang mga negosasyon, isinuko ni Balian ang Jerusalem, ngunit nanatili siyang bayani sa mga mata ng mga tao. Matapos ang digmaan, bumalik si Balian sa Pransya kasama si Sibylla, na tumalikod na sa pagiging reyna.
Naging tahimik ang kanilang buhay, ngunit ang mga alaalang iniwan ng kanilang mga laban ay mananatili magpakailanman. Ang pelikulang ito ay hindi lamang isang kwento ng digmaan. Isa itong kwento ng pagtubos, sakripisyo, at kung paano ang kapatawaran ay maaaring magdala ng kapayapaan kahit sa gitna ng kaguluhan. Ang matinding aksyon, emosyonal na paghihirap, at paglalakbay patungo sa kaligtasan ay nagpapakita na kahit sa pinakamadilim na mga panahon, ang liwanag ng pag-asa ay nariyan pa rin. Napakabigat at napakamakapangyarihan ng mensaheng hatid ng Kingdom of Heaven. Ipinakita ng pelikula na ang tunay na kaligtasan at kapayapaan ay hindi natatagpuan sa dahas o digmaan, kundi sa pagkilala sa kahalagahan ng buhay at kapatawaran. Si Balian, na nagsimula bilang isang simpleng panday, natutunan niyang ang tunay na kayamanan ay nasa paglilingkod sa iba at ang paggalang sa buhay ng bawat tao, anuman ang kanilang lahi o relihiyon. Kung may isang bagay na pwede nating dalhin mula sa pelikulang ito, iyon ay ang pang-unawa na ang kapayapaan ay responsibilidad ng bawat isa. Sa gitna ng alitan at hidwaan sa ating buhay, laging may paraan upang magkasundo at magpatawad. Mensahe sa lahat, ang mensahe ng pelikulang ito para sa atin ay malinaw: ang kapayapaan ay hindi isang bagay na ipinaglalaban gamit ang espada o sandata. Ipinaglalaban ito sa pamamagitan ng paggalang, kapatawaran, at pagmamahal sa kapwa. Sa mundo ngayon na tila laging puno ng alitan, tandaan natin ang aral ni Balian, tanging sa pamamagitan ng pagbibigay ng kapatawaran at pagsusumikap na intindihin ang isa't isa matatagpuan ang tunay na kahulugan ng Kingdom of Heaven. Kung nagustuhan mo ang recap na ito at nakuha mo ang mensahe ng pelikula, huwag kalimutang mag-comment sa ibaba. Ano ang pinakatinamaan kang bahagi ng kwento ni Balian? Paano mo naipapakita ang kapayapaan at kapatawaran sa buhay mo? Gusto kong marinig ang inyong mga opinyon. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Pinoy LTE, at i-share para mas marami pang makakuha ng inspirasyon at aral mula sa mga pelikulang tulad nito. Maraming salamat sa inyong suporta, at hanggang sa susunod na episode.